Yan, sa mga bagong gustong uh, bumili ng Starlink, yan po ang ating Starlink nasa bubong. Yan. Sa mga nagtatanong sa aking mga previous video kung saan na uh, legit bumili ng Starlink, ayan, uh, ituturo ko po sa inyo para hindi po kayo mascam. Sa mga iba na nag-order dito sa Facebook, pwede kayong mascam, pero hindi ko sinasabing lahat. Kaya ituturo ko sa inyo kung saan legit bibili ng Starlink. So dito sa Google, punta lang kayo sa inyong uh, browser, kahit anong browser. Sa akin sa Google, Google Chrome. Yan, type nyo lang dito ang Starlink, starlink dot com. Ayan. So ayan, makikita nyo na dito ang kanilang mismong website. Kapag order kayo dito sa kanilang website, ito, mo, ito ang makikita nyo. Ayan, i-enter nyo muna dito sa service address. Ita-type nyo lang dito yung uh, address nyo kung saan nyo gagamitin yung Starlink. Kunwari sa inyong probinsya, sa akin dito sa amin sa Mountain Province, uh, Barlig. Barlig, Mountain Province. Ayan, ito, click ko lang tong Barlig Mountain Province, Philippines. Tapos order now. Ayan, dito nyo makikita yung uh, kung standard actuated na twenty-eight thousand or yung refurbished. Ito, refurbished na fourteen thousand. Ang ibig sabihin ng refurbished, yun yung mga uh, binalik nila na kit na defected. Tapos ni-repair nila, tapos ibebenta ulit nila. Ayan. Ang nire-recommend kong bibilhin nyo, yung standard actuated twenty na twenty-eight thousand para pag nasira or may nagka-problema, pwede nyo pang uh, papalitan. So, ayun. Tatype nyo lang yung first name, last name, phone number, email. Ayan. Fill up nyo lang yung mga nandito. Meron pala itong monthly na two thousand seven hundred plus yung one time na payment na twenty-eight thousand, bali uh, thirty thousand seven hundred na yan. So, ganun po ang pag-order ng Starlink sa kanilang website. Yon, sana nasundan nyo yung uh, ating instruction kung paano umorder sa, sa mismong uh, website nila. So ganun lang kadali guys. Kung uh, meron pa kayong katanungan, mag-comment lang kayo dyan sa baba at susubukan nating sagutin kung kaya man nating masagot yan. Maraming salamat sa panonood sa, dito sa aking video. Huwag kalimutang mag-like and follow. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. See you on my next video.